Sabi ko dati, darating yung araw na lahat ng taong nakakasama mo o minamahal mo, aalis din silang lahat sa buhay mo. Wala kasing permanenteng bagay sa mundo. Kaya nasabi ko ring, if ever I lost someone in my life, hindi na ako matatakot at handa na ako na mangyari iyon. Kasi alam kong temporary lang yung taong iyon sa buhay ko. Bukod pa ron, nararamdaman ko sa pinapakita niya, di na ako malulungkot once na dumating yung araw na iyon. At nangyari na nga. Pero I'm happy na naging part ako at siya ng life ko. Hindi ako natakot as long as I did everything. And I've been genuine enough sa kanya since been in a relationship. Walang regrets. Sadyang hanggang doon na lang talaga. I will never settle for less. I deserve better. We all deserve better. Magpasalamat tayo kapag iniwan o niloko tayo ng isang tao. O kahit nga hindi tayo pinili sa dulo. Kasi sign iyon na hindi siya nararapat sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless. If ever I lost someone in my life, hindi na ako matatakot. Ideal na babae. Boys, ang sarap magkaroon ng babaeng kayang higitan yung pagmamahal na ibinibigay mo. Yung babaeng ipagmamalaki ka kahit walang-wala ka naman talaga. Kaya piliin at hanapin mo yung babaeng proud na ikaw yung partner niya. Hindi yung babaeng ikinahihiya ka. Yung babaeng takot na mawala ka, hindi yung babaeng nag-i-entertain ng iba habang boyfriend ka pa niya. Yung babae sanang ipaglalaban ka, hindi yung babaeng susukuan ka kasi may nakilala siyang iba. Yung babaeng na-appreciate lahat ng effort mo, hindi yung babaeng binibilang at hindi nakukontento sa ginagawa mo. Yung babaeng may respeto sa'yo, iingatan ka at aalagaan, hindi yung babaeng pababayaan at paglalaroan ka lang. Yung babae sanang iintindihin ka sa lahat ng gusto mo, wag lang sobra. At ang pinakamahalagang piliin mo sa lahat, bihirang makahanap ng ganito pero may makikilala ka ring babaeng kung magmahal ay buong buo at marunong makontento. Magpaparamdam sa'yo na walang dahilan kung bakit ka niya mahal. Kaya piliin mo siya at pangakong pipiliin ka rin niya araw-araw. Tandaan mo yan. God bless. Babaeng kung magmahal ay buong buo at marunong makontento.